Biyaheng jeep galing Monumento. So itong way lang po dito mga guys. So ito po yung tindahan ng bilihan ng mga original na mga relos mga guys. So dito sa mga Seiko Divers, mga Seiko 5 mga guys. So nandito, samahan niyo ako para mag-update tayo sa mga about ng mga presyo na mga relo dito. So let's go tayo para makita natin mga about ng mga relo po dito. So yan. So dito pa tayo sa mga Seiko 5, Seiko Divers po mga guys. So dito napakaganda mga Alba. Yan, mga about ng mga ipapakita natin sa mga about ng mga ganitong relo, no, sa mga ganitong ori na mga relo, mga napakaganda. So mga ito papakita natin muna, balikan natin yan. So ito po yung location, tamang location to mga guys. So ito po tindahan ng mga relo po dito. So napakadami dito. Pwede mo pagpipilian to sa mga about ng mga relohan po dito, mga bilihan ng mga relo po. Yan. Yan. So punta tayo dito sa ano mga guys. So dito tayo sa mga unahin natin to. So pero hindi na natin paglatat-latin to mga guys. So napakadami nito. Pwede update la price lang tayo kung hanggang. So ito po yung mga relo po dito mga guys. So di natin na pag-isa-isa nito sa about ng mga sa lahat ng mga. So kukuha lang tayo dito mga price dito mga guys, so para makakuha ng idea sa mga ganitong presyuhan po dito. So for example, ito mga ganitong ng Alba ito mga guys. So ang presyo nito, ito yung mga ganyan dyan sa mga win na yan. So mga iba't ibang color win, iba't ibang mga dial, no. So sa presyo ano, 6,235 mga guys, sa mga presyohan mga ganyan. So yan mga ganyan, mga iba't ibang dial po. So about ng Alba po mga ganyan. So mga itong ori po dito mga relo natin dito. So ito sa dulo na yung nakahiga, no. So ang price nito mga, sa ang price yung mga guys, 7,785 ang mga presyohan to mga guys. So yan. So ito naman mga guys, so Alba to, mga automatic to lahat mga guys. So ito automatic to. So ito naman for example na 6,000 yung Dial na orange dial mga guys. So ang presyohan niyan ay 6,855 yung mga guys ang presyo. So mga tumpukan yung mga ganyan dyan, mga alba. So mayroon naman tayo doon sa mga about na mga yun sa dulo, sa mga stainless gold plated na bracelet. Oh, yun sa mga presyohan yan 5,965 yung mga guys yan. Sa mga about yung mga relo dyan. So mga mayroon tayo sa baba. So mga automatic to no. So mga presyohan nito. So mga pares-pares lang din sa mga ganyan. So yan, yun yung dial na to. Yung parang red dial no, so may halong black. So 6,125 na lang mga sa mga presyo mga ganyan. So mayroon naman tayo rito katulad nito, may presyohan po dito na 7,000 for example. Ay, ito kulay green dial no. So sa presyohan dito ay 7,315 sa mga about mga ganong relo. Sa mga stainless no. So yan. Dito tayo. So dito tayo pag-ikutan naman tayo dito sa mga so dapo naman tayo dito sa mga guys. So dito sa mga Seiko 5 po mga relo natin dito, mga Seiko 5. So ang price po dito mga guys, ay ito medyo may Seiko 5 natin dito. Mayroon tayo rito mga presyo na 41,000, 41,800. So yan mga yan, mga yan, yan. Sa mga Seiko Divers, mga Seiko Divers pala ito mga guys. 41,000 yun, ang Seiko Divers mga yan. So yan, hindi naman pares-pares. So mayroon naman siya dito na ano, 23,000 yun, katulad ng dial na. So mayroon naman tayo dito na 23,000. So yung mga blue dial po mga sa 23,000 mga solar na ano na Seiko Divers, mga solar pala yan. So mga ganun orange. So yun, mayroon naman tayo rito mga guys. So ito katulad natin na mayroon tayo rito ng ano, so mga presyo nito tayo mga paglapit na masyado. So walang nag-a-assist sa atin dito. So mayroon tayo ng Seiko ano to sa about ng ano, mayroon tayong mga presyohan dito ng 40,000 mga guys yun yan. Yung green dial, yung mga dial na yun, 40,000 yan mga ganyan. Ayan, about ng mga relo dyan. Mayroon naman tayo rito sa taas. Ito for example, ito mga dyan sa mga presyohan ng 4,000, 4,500 ay about ng mga ganito. Sa mga ganito ito to. Sa mga stainless sa presyo ng 15,000 Seiko po mga guys. So 15,000. So iba't ibang mga color win. Iba't ibang mga kugis. So mga pwede na itong ma-avail sa mga presyohan dito sa mga. So tayo ito na 26,250. Yan, yan. Yung tatlong magkaparehas ano, tatlong yung magkatabi niyan. So itong gate na po mga sa blue dial po sa 26,000. So itong white dial naman sa may 34,375 po mga guys. For example, mayroon naman tayong black dial dito. So mayroon na may price na 26,255. So mayroon naman tayo itong ito for example, katulad natin mga yan.
Yan, so dami mong pagpipilian dito mga relo. So about mga, so mayroon tayo dito. Yun, dami kang pagpipilian dito mga guys. So, diyan pa man tayo sa mga Seiko 5 na rito, mga Seiko sa mga about na mga relo. Yung ganitong mga ori sa mga, so mga ano to, 73. So about na mga ano. So meron tayong mga Seiko automatic to dito, mga presyo dito medyo ano to, mga kataasan to rito mga guys. So may mga relo to, itong Seiko ng ato automatic, di maaninag. So mayroon tayong presyo ng 41,000 so about ng mga relo. So mayroon naman tayo rito ng ito na ito para may pagka-blow. Oh, so ang price nito ba 60,125. So yan. So mayroon naman tayo itong black dial to mga guys. So ang price nito 57,500 sa mga guys. 57,500. Yan. So mayroon naman tayo doon sa may ano, yung blue dial. So ang price 69,000. Ito. 69,000. Yung blue dial, so yung blue dial 69,000. O 69,000 mga guys yan. Sa presyuhan yan. Yan, mayroon naman tayo rito mga ano. Iba't itong alpha to mga guys. So mga presyo may 4,880. So mga iba't ibang pang babae o lalaki dito sa mga about ng mga relo ng mga guys. Ang dami mong pagpipilian dito talaga sa mga bilihan dito mga Seiko. Iba't ibang mga reloan to mga dito mga guys. So dapat tayo sa kabilang way tayo. Iikot tayo dito sa way na to sa mga about ng mga dito mga ori ito mga ano. Yan, mga relo niya. So ang mga presyohan to mga guys, so dito about ng mga presyohan dito, 6,200. So kadalasan to mga 6,800 sa mga about yan. So mayroon naman tayo ito mga presyohan dito. 34,000 sa mga about mga ganung relo dyan. So anong ito? Orange star. Yan about sa mga orange star sa mga about na relo. Yan. So mga price niyan. Ang price po nito mga blow dial sa mga isang ori na relo. So itong tinuro ko, orange star no, yung mga ganun. So ang price nito mga isa 34,000 sa mga about ng mga ganyang relo. 34,000 sa mga about ng mga relo ganyan. Yan, sa mga yung hilera na yan. So dito sa mga ganitong relo naman to. So ang price nito sa mga ganitong tinuturo ko, anong ito, orange din star din, no? Orange star din, no. So ang price nito mga so inaabot ng 63,000. Yun mga white dial no, 63,499. So about ng mga so may black dial. So ito yon mga guys. Yan sa mga katabi na 47,599. Yan ang ori ng relo.